Magandang araw po. This is Mer Lyson, also known as ang Magsasakang Reporter. Ikinararangal ko po ang pagiging magsasaka dahil kung walang magsasaka, magugutom ang aking kapwa. Ikinararangal ko rin po ang pagiging reporter dahil bahagi ako sa pagbibigay ng makabuluhan at makatotohanang impormasyon sa ating mga kababayan. Bilang isang magsasaka, ang pagtatanim at pagsasaka sa probinsya, dinala ko po hanggang dito sa Metro Manila. Ngayon po ay nagtuturo tayo ng urban gardening in a plastic bottle. Self-watering plant. Ngayon po ay uh, ituturo ko sa inyo o i-share ko po sa inyo kung paano tuloy-tuloy ang pagyabong ng mga tanim na kangkong. Abang tinatalbusan, lalong yumayabong, kaya all year round meron ka pong supply na talbos ng kangkong. Halip po kayo, samahan niyo ko. Patuloy tayong magpapayabong ng mga tanim na kangkong. Ang advantage po ng uh, patuloy na pagpapayabong ng kangkong ay hindi ka na magtatanim ng uh, uh, another na stock o kaya ay seeds ng uh, kangkong mula sa mga empty bottle ng mineral water. Sa halip, kapag uh, meron ka ng existing na nakatanim na, kapag yung uh, hinarbesan o tinalbusan, patuloy siyang uh, dadami. Ano? Yung isang stock, kapag hinarbesan mo yan, magiging tatlo na. Yung dalawa, magiging uh, anim. So, doble po ng doble, ano? Uh, nag, uh, uh, nagmumultiply yung ating mga tanim na kangkong sa mga ganito pong bote, no? Sa mga empty bottle ng uh, mineral water. Ang mga tools nating uh, gagamitin sa ating uh, pagpapayabong ng kangkong, uh, una po itong uh, scissor o gunting, ano? Na ating uh, gagamitin sa ating uh, uh, tamang pag-harvest at ang ating uh, paglalagyan ng ating uh, mga aaniin na talbos ng kangkong. So ngayon ay uh, harvest na tayo ng ating mga tanim na kangkong sa mga empty bottle ng mineral water. So gamit po ay uh, gunting ay uh, harvestin na po natin ngayon itong ating uh, uh, mga kangkong, ano? Itong kanyang mga stock. So yon, no? Ito yung isang uh, piraso lang, naging dalawa. Ngayon ay uh, naging uh, apat na siya, no? Yan. Okay. Tapos uh, dito sa kabila, ito, no? Yan. Ganito po yung uh, tamang pag-harvest. Huwag niyo pong bubunutin, ano? Kapag po kasi binunot niyo yan, ay uh, uh, mamamatay po yung, uh, uh, yung mga tanim na kangkong. So kapag ganito po ang ginawa ninyo, uh, all year round meron ka pong uh, makukuhang uh, uh, talbos ng iyong mga tanim na uh, kangkong. So ngayon, ay ito naman. Ito, yan.
Iyon. Yan. Ganyan lang po ang uh, pag-harvest ng kangkong. Ito. Yan. Ganda po, sariwang-sariwa po yung ating uh, uh, harvest, oh. Sariwang-sariwa at uh, napaka healthy po nito, ano? Napaka-sustansya po nito kahit uh, iluto nyo lang po ito ng uh, uh, ilaga lang po ninyo, ano? O kaya po kung gusto niyo uh, mas masarap ay torta, ano? Tortang uh, kangkong ang inyo pong uh, uh, gawin na uh, pagluluto. O kaya po isang cup, ano, sa sa sinigang, lalo na po ng uh, mga hipon, ano? Napakasarap po sa sinigang sa hipon na sahog po ng uh, kangkong. So ito po yung uh, ating uh, unang harvest. Pang-harvestin natin. Uh, ito pong uh, kinuha kong to, ano, na, na sa isang stock. Mag-multiply po yan. After one week lang, ano? Isang linggo lang, hindi ka man na maiinip ay uh, uh, pwede ka na namang uh, umarbest uli ng iyong uh, sariling tanim na uh, kangkong. So di ka na po bibili uh, sa palengke, no? Uh, habang nga tinatalbusan, lalo pong yumayabong. Naman sa ilalim na bahagi. Yan. Nakarami na ako, no? Ah. Ipapa, ano ko po mamaya to, ano? Ipapa adobo. So adobong kangkong, napakasarap po. Yan po yung ating uh, uh, pinag-harvestan. Ka-harvest lang ngayon. Yan, ano? Uh, palipas ka lang po ng uh, ilang araw yan ay uh, meron na naman yan ng panibagong uh, usbong. Itong ating uh, uh, mga tanim na ito na uh, kangkong. Ito rin po, oh, kaka-harvest lang po nung itong uh, nakalipas na linggo. Ngayon po ay may panibagong uh, uh, usbong na naman, ano? Yan po, ano? Gaya po ng sabi ko, abang tinatalbusan, lalong yumayabong yung mga tanim na kangkong. So, ilang araw lang po ang uh, malili, uh, lilipas ay uh, makakaani ka na naman dyan, ano? Uh, na nakatanim naman po yan sa mga empty bottle ng alcohol. Itong ating mga uh, upland kangkong o Chinese kangkong. Napakamahal po yan sa merkado, ano? Ito po yung ginagamit sa sikat na restaurant na sineserve. Kapag po kayo ay uh, uh, umorder ng uh, kangkong, napakamahal po yan. So ito po yung ating uh, na-harvest na uh, kangkong, no? Uh, enough na po yan na pagsasaluan ng buong pamilya. Press na press po, ano? Uh, from garden to our table, no? Napaka-healthy po nito. So ganoon lang po kasimple ang uh, pagpapayabong ng mga tanim na uh, kangkong abang tinatalbusan, lalong yumayabong.
Nawa po sa mga susunod na mga araw ay may sarili na rin po kayong uh, tanim na kangkong. Napakasimpleng alagaan at uh, patubuin, no? Uh, kapatner po ng, uh, katulad din po ng kangkong yung uh, kamote, no? Yung stock po ng kamote o kaya po ay uh, stock ng alokbati. Yun po yung palagi kong uh, nirerekomenda itong tatlong ito, ano? Kangkong, kamote at alokbati. Habang tinatalbusan nyo po kasi sila, lalo silang yumayabong. At uh, sa loob lang po ng isang linggo ay makakaani ka na naman ng iyong uh, sariling tanim na kangkong, kamote o kaya po ay alokbati. Nawa po ay nakapag-share ako ng uh, panibagong kaalaman kaugnay ng uh, patuloy na pagpapayabong ng kangkong ngayong araw na ito. Kung may natutunan po kayo, ano, i-share nyo po sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kamag-anak ang ating uh, video tutorial na ito. Nang sa ganon ay marami po tayong maabot at matulungan na ating mga kababayan. Plant, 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 papalaganapin po natin ang organikong pagsasaka dito sa ating bansa. Bago po ako mag-shoutout, muli po sana akong uh, maglalambing sa inyo na mag-subscribe din sa vlog ng aking anak na si Kyla. Ito po yung Sincerely Kai. Ang anak ko pong si Kyla ay isang nutrition student. Kaya sineshare po niya yung uh, simple at uh, madaling uh, pagluluto ng iba't ibang uh, pagkain na masustansya. So huwag niyo pong kalimutan, Sincerely Kai. Yung mga nakasubscribe na po sa kanya, ano? Maraming maraming salamat po. At siyempre yung hindi pa, mag-subscribe na po kayo sa Sincerely Kai. Ngayon po, shoutout tayo sa ilan sa maraming nanonood dito sa ating YouTube channel na Ang Magsasakang Reporter. Shoutout sa Makatang Hardinera, Zenny Vlog, Cora uh, Marciliana, Gloria Canseco, Edison Labuguen, Probinsyanang Hardinera, Wongs T V, Medi Contado, Che Alfonso, shoutout din kay Raquela Maria Tupas, Elsa Osorio, Diana Benigno, Lydia Pua, watching from Isabela, at Ebe T V Vlog. Sa mga nagnanais na mapalalim at mapalawak pa ang kaalaman kaugnay ng pagtatanim ng iba't ibang uri ng halaman sa pamamagitan po ng organikong pamamaraan, iniimbitahan ko po kayo na manood ng aking T V show at radio program. Ito po yung Masaganang Buhay. Umiiral po ito tuwing araw ng linggo, alas siyete hanggang alas otso ng umaga. Sa one P H, Signal T V Channel one ng T V five. Simulcast po ito sa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Masaganang Buhay po yan. Meron din po akong column ano, sa nangungunang pahayagan Tagalog sa ating bansa, Pilipino Star Ngayon. Tuwing araw po ng Martes, isinusulat ko po rito ang iba't ibang do-it-yourself tips at iba pang sekreto sa pagsasaka. Sa umaga po kayo ng kopya ng P S N tuwing araw ng Martes. At siyempre po, yung hindi pa nakasubscribe dito sa ating vlog na Ang Magsasaka Reporter, mag-subscribe na po kayo, ano?
Like and share. Click the bell button nang sa ganon ay uh, ma-inform po kayo kapag may mga bago akong video upload, video tutorial at mai-share ko po sa inyo ang pairam na talento ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po. Stay safe, happy farming, and God bless.